Hi everyone! Good afternoon! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh, this is it guys. Pag-uusapan natin ngayon, Celeste Cortesi. Matutuloy nga ba dito sa Miss Grand Philippines ngayong taon na to? Yan ang pag-uusapan natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito. Araw-araw, lagi-lagi, maraming maraming salamat guys sa inyo lahat. Syempre, usapang Miss Grand Philippines tayo ngayon. So lahat tayo excited na kung sino nga ba ang magjo-join ngayong taon na to dito sa Miss Grand Philippines. Obviously, hindi magjo-join yata si Michelle Dee kasi hindi naman natin siya naririnig, di ba? And then, plus, nandoon siya ngayon sa bahay ni Kuya. Kung magkakaroon ng screening ngayong linggong to, ang Miss Grand Philippines, eh, medyo malabo. Pero umaasa pa rin tayo na si Michelle Dee ay magjo-join sa Miss Grand Philippines. Kasi si Michelle Dee kasi, last year niya na ngayon. Kung sasali siya sa Miss Grand International ha, last year na. Kasi magto 30 years old na siya this coming April, and then hanggang 30 years old lang ang age limit ng Miss Grand Philippines. Kaya medyo delikado kung hindi siya sasali ngayon at mukhang hindi na matutuloy ang pagiging isang Miss Grand International niya. Charot. So, yan. Siyempre, ako kasi pag sumali kasi si Michelle Dee, isa to sa mga ano eh, yung alam mo yon na malaki yung chance na magkaroon tayo ng pagkakataon na makuha ang korona ng Miss Grand International. Dahil alam naman natin kung paano umatake si Michelle Dee, alam natin kung gaano kagaling si Michelle Dee. Nakita natin yan sa laban niya sa Miss Universe. Pero hindi nga siya pinalad doon sa Miss Universe. Kaya kung sasali siya ngayon dito sa Miss Grand, I think yes, winner yan. So yon, kaya inaabangan ko talaga ang isang Michelle Dee na mag-join talaga dito sa Miss Grand Philippines this year. Pero mukhang lumiliit yung pag-asa ko na sasali siya. Pero abangan natin, malay mo naman biglang last minute nandyan pala, di ba?
So, I'm so excited for Michelle Dee dahil alam naman natin si Michelle Dee ay palaban yan. Pero isa pa nga to, alam naman natin naging vocal din naman talaga si Mr. Nawat sa mga pinopost niya sa kanya social media at maraming ang natuwa kasi pinost niya si Celeste Cortesi. Yes! Celeste Cortesi dati ding Miss Universe Philippines pero hindi siya pinalad sa Miss Universe kahit man lang makapasok sa semifinals. So maraming nagsasabi na kung natalo sa Miss Universe, sasali sa Miss Grand, may chance kayang manalo to sa Miss Grand International. Marami din naman nagsasabi noon-noon pa na si Celeste, ang beauty niya ay very grand. Tapos ayan nga, naging open pa si Mr. Nawat na pinost niya na parang sinasabi niya gusto niya si Celeste Cortesi para sa Philippines. Pero ang iba naman, ang sinasabi naman ng mga ibang follower na kung malamya naman si Celeste Cortesi para sumali sa Miss Grand. Kasi nga, hindi nila gusto kung paano umatake ang isang Celeste Cortesi na naiintindihan ko naman sa kabilang banda kasi nga, alam naman natin na medyo iba din talaga umatake. Pero kung pag-aaralan talaga at paghahandaan ni Celeste Cortesi ng bonggang-bongga, ay, nako, hindi rin imposible na makuha natin ang corona ng Miss Grand International. So, ang tanong ng lahat, sasali ba si Celeste Cortesi? Well, ayan yung abangan natin kasi naging open din pala si Mr. Arnold na in-approach niya nga si Celeste Cortesi na mag-join dito sa Miss Grand International. Pero, ayun nga, hindi naman talaga sumasagot pa si Celeste kasi nga, di ba, parang siguro natatakot or baka mamaya mabokya, di ba? And kung si Mr. Arnold, nakikitaan niya ng potential itong si Celeste na maging isang Miss Grand Philippines. So once na sumali to sa Miss Grand Philippines, magiging madali lang kay Celeste Cortesi makuha ang title. Dahil nga kung naging approachable sa kanya si Mr. Arnold, so ibig sabihin gusto ni Mr. Arnold, kahit pa may mga sumali dyan, eh, I think siya na ang mananalo. <laughs> Di ba? So magiging formality na lang ang labanan. <laughs> Kawawa naman yung ibang candidates. Pero may ibang corona pa naman. Andiyan dyan yung Reina Hispanoamericana, andiyan dyan din yung ano pa ba? Universal Woman ba? Or hindi, tinanggal yung Universal Woman eh. Reina Hispanoamericana at saka Face. Sabi na ko, baka mamaya Sam gawin lang tong ano, Face International. I think hindi. So, very grand kasi she's a dating Miss Earth, dating Miss Universe Philippines, eh natural, gawin siyang Miss Grand. Pero kung iisipin mo, no, eto na rin yung magiging ikatlong title ni Celeste kung sakaling sasali siya dito sa Miss Grand Philippines. Kasi dati nga siyang Miss Earth Philippines and then naging Miss Universe Philippines and then go to the Miss Grand. O, di ba? Downgraded ba? Parang feeling ko naman hindi naman. <laughs> Charot. So, Iba yung laban ng Grand. So, nakaka-excite. Ganon. But, ano ba ang chances talaga natin kung si Celeste ang ilalaban natin sa Miss Grand? Actually, malaki. Kung pag-aaralan na ni Celeste, siguro kailangan niyang pag-aralan, hindi styling. Kasi yung styling naman ni Celeste, alam naman natin na kumakabog naman, di ba? Kabugera naman talaga ang Celeste Cortesi kung paano umatake, paano mag-makeup, paano mag-ayos ng buhok, paano talaga gumalaw. Pagdating sa beauty, wala tayong pag-uusapan kasi maganda talaga ang Celeste kasi nakita ko na siya in person, grabe. Panalo talaga ang peg ng lola mo at parang feeling ko may laban talaga siya. Number two, kung pag-uusapan naman natin yung pananamit ni Celeste, nakita naman natin kung paano naman kumuha to ng mga choices of dress niya. Diyos ko naman, kita naman ninyo, kumakabog naman talaga yan ng bonggang-bongga at grabe ha. So panalo talaga. Sobrang iba talaga yan umeksena. And then next is kung styling, makeup. Ay, Diyos ko naman, maganda talaga mag-makeup ang Celeste. Nakita naman natin kahit naman sa Miss Universe, di ba? So marunong-marunong si Celeste i-present yung kanyang sarili in terms of styling, beauty, and yung kanyang pag-aayos, lahat. So wala tayong problema dyan. Pasarela, kailangan bang mag-train talaga ni Celeste Cortesi ng pasarela? I think yes. Pero dapat magpa-train siya kay CJ Opiaza. Kasi si CJ Opiaza makakatulong sa kanya kung paanong atake ang kailangan niyang gawin sa Miss Grand. Kasi alam naman natin lahat na medyo may pagkamalamya naman talaga ang Celeste Cortesi. And then ayun yung kailangan niyang gawin. <laughs> Kung paano siya kakabog. And then, talented. I think talented naman. Marunong naman siguro siya kumanta. Siguro mag-train lang kung paano kakanta. Oo. So, parang feeling ko kaya niya yon. Yung mga The Voice, The Voice. So, parang feeling ko artistahin naman ang dating ni Celeste. Alam ko medyo parang nandoon na meet halfway ha. Oo. Siguro, kung hindi niya paghahandaan, kung sakaling sasali siya dito sa Miss Grand, tapos hindi niya paghahandaan, disappointment ang makukuha sa kanya ni Mr. Nawat. Kasi kung ang laban na gagawin niya ay katulad sa Miss Universe, yon. So medyo parang. Pero kung paghahandaan niya ng bonggang-bongga at pag-aaralan niya yung mga galawan, I think yes, kaya niya. Magiging ano, siya ang kauna-unahang Miss Grand natin.
Kasi she's almost there, di ba? So, yun. So, kailangan lang mag-training, mag-training ng galawan. I think Q&A, kaya naman ni Celeste. Magaling naman si Celeste pagdating sa hudaan. So, parang wala tayong poproblemahin. So, yun lang. Konting polish lang para sa pasarela. And then, medyo kailangan talaga desidido siya kasi para maibigay niya 100% yung magiging laban niya kung sakaling magjo-join siya. Ang tanong, magjo-join nga ba talaga ang Celeste Cortesi dito sa Miss Grand Philippines? And then ikaw, kung sakaling magjo-join siya, nakikita mo bang mananalo siya ng Miss Grand International? So i-comment below mo yan para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon. So yan! So syempre, maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell para more updated syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive. So, kailangan laban lang. So, abangan natin guys kung siya nga ba ang magjo-join dito. So, yan! So, nakaka-excite, di ba? Kung iisipin mo. Pero, nandoon tayo sa talagang tignan natin. <laughs> Di ba? So, guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you, guys. Paalam!